Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez from Masagri Channel, a faith healer o Reader. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy ay kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages ay advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Capricorn. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mahagilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin Angel Spirit. Please give information pa. Okay. So there's something the Queen of Cups, no? Emotional healing. Na maaari magiging kalmado na ang iyong pakiramdam, ang iyong nararamdaman, no? Magkakaroon ka ng maturity dito pagdating sa mga nararamdaman. Hindi ka na basta-basta nagpapa-apekto sa mga sasabihin ng iba. And this is something guys with the King of Cups, no? There is something a feminine and masculine energy dito na very strong emotions, no? Masyado nang matibay at ang malakas ng inyong emosyon, no? Hindi na kayo basta-basta nagpapadala sa mga tao sa paligid nyo. There's an everything is fine. So, pinapakita nyo na okay kayo, but definitely it's not, no? Kumbaga kahit na maraming mapanghusga sa paligid mo, lumalaban ka talaga. And this is something the high for lesson learned, no? Kumbaga natuto ka na sa mga hamon, sa mga pinagdaanan mo, at maaaring sinasabi dito, matuto ka na sa lahat ng mga bagay na gagawin mo. And there's a justice card, guys, no? Makukuha mo dito yung hustisya. Makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. There's something, guys, with the consequences, no? Kung ano man yung mga bagay na gagawin mo, there's something an outcome dito. Let's see. And this is something that, guys, with a magician for manifestation. Na may mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest, may mga bagay na unti-unti mo na makukuha, matatamo, na kung ano yung mga bagay hangarin mo, maaaring maisakatuparan mo ito. What is the Queen of Cups? The Queen of Cups represents the King of Wands, no? There's something ambition, no? Unti-unti mo nang titignan yung magiging possibilities, yung magiging outcome, no? Ng mga plano mo, pangarap mo. Let's see what is the King of Cups.
The Queen of Cups represents the Star card. So, something in healing, guys. Now, magkakaroon ka ng healing dito and recovery. And there's something, guys, with the hope na may pag-asa, na parang binibigyan mo ng pag-asa yung sarili mo na makalaya at makawala dyan sa mga nararamdaman mong negativities, no? Kumbaga, drama, no? Kumbaga, alam mo na na lahat ng to ay, kumbaga, kailangan mo maging balance. Let's see what is everything is fine. Represent the Ace of Cups, no? Kumbaga, there's something, guys, na parehas kayo ng zodiac sign dito, na maaaring parehas kayong Capricorn, na maaaring parehas kayo ng nararamdaman or maaaring mag-asawa kayo, no? Kumbaga, marami kayong pinagdaanan dito na maaaring, kumbaga, nagdala sa'yo ng, kumbaga, solid relationship. What is the Hierophant represent what? Represent the Ace of Swords. So, ibig sabihin dito, may mga bagay na mangyayari dito na magdadala sa'yo, no? Ng kaliwanagan, ng tagumpay, no? Matuto ka lang sa mga bagay na pinagdaanan mo. What is the Justice card? Ano kasi sinasabi dito, ang hustisya ay maaaring pumabor sa'yo. Makukuha mo yung justice. There is something, the Six of Wands for a victory is yours. No? Talaga lahat ng mga bagay na gagawin mo ay maaaring makamtan mo, no? Kung ano man yung bagay na magiging impact nito. No? Ibig sabihin, kung ano man yung bagay na ginawa mo, talagang babalik sa'yo. What goes around comes around. No? What is the Magician represent what? The Magician represent with the Emperor. No? Maturity, authority. No? Kayang-kaya mo eh. You can create this situation and you have the power to change it. No? You have the authority to decide. No? There's something, a circle of support. No? Maraming taong sumusupport at gumagabay sa'yo. You are also mature enough sa lahat ng mga bagay na napinagdaanan mo, mas lalo kang pinalakas at pinatibay dito. What is the Queen of Cups and of course the King of Wands? Represent with the Ace of Pentacles. Ngayon, tinitignan mo na yung lagi magiging possibilities. No? Kumbaga, marami kang plano at gusto mong may malaki pang bagay na mabago sa buhay mo, especially pagdating sa finances. No, maaaring magkakaroon ka na mas malakas na resource of income, massive income. Let's see what is the King of Cups, because the Star card. Represent the World card. No, some of you guys, no, may trouble talaga, international. No, and of course, ang trabaho mo maaaring sa ibang bansa, maaaring, kumbaga, dadagdagan ng salary mo, no, magkakaroon ka ng pag-asa dito na makabalik ulit sa lugar kung saan ka talaga nagmula. Let's see what is in everything is fine in Ace of Cups. Represent the Queen of Cups. Na meron naman dito, guys, no, in other side, meron naman dito pinipilit mong ilaban, no, yung pagmamahal, Yung isang relasyon, no? Kumbaga, napipilitan ka na, no? Nahihirapan ka na, no? Parang napi-feel mo na hindi ka nag-grow, hindi kayo nag-grow na, kumbaga, yung the best key, no? Na para maka-move on and maka-moving forward ka is to let him go, no? Kumbaga, gusto mo siyang pakawalan, bitawan, but definitely, guys, mahal mo pa siya. What is the Hierophant? Because the Ace of Cups. Represent with the Six of Swords with the transition. Na unti-unti ka na makakalaya sa hindi magandang sitwasyon. Na kasi unti mo nang natutunan lahat ng kahalagahan, lahat ng mga bagay na nagdala sa'yo dyan sa position mo. What is the Justice card? Because the Six of Wands. Represent with the Temperance. So this is something, guys, with a perfect timing. No, binibigyan ka ng panahon at pagkakataon dito na maging maayos at maging maganda, no, ang buhay na tinatahak mo. Na meron ako na sense dito with the legal matters na magkakaroon ka dito ng panalo pagdating sa usapin, pagdating sa mga legal, no? Papers, documents, annulment, separations, no? May mga usapin dito with the legal matters na may mga papers and documents na maaaring panalo mo. What is the Magician? Because the Emperor. Baka may nilalaban ka dito na ano, no? Ari-arian, ganito, ganyan. Mananalo ka dyan. And there's a Seven card with a confusion. May mga part na parang naguguluhan ka pero kailangan mo maging mature how to decide, how to make decision. Let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome sa'yo, guys, is something the Page of Cups. Na makinig ka sa intuitions mo, makinig ka sa gut feeling mo, and there's a Nine of Wands for something near to success. Napakalapit mo na para magtagumpay. There's a Seven of Pentacles with a harvest moment. No, talaga makakamtan mo talaga at malalasap mo talaga yung tagumpay na inaasam-asam mo. So let's see, guys, no? What is additional messages for Yin and Yang Oracle card? For Yin and Yang Oracle card, there's a lack and doubt. Alisin nyo lang talaga yung pag-aalinlangan, pagdadalawang isip, no? And this is something, guys, with a chemistry. Some of you guys, may chemistry talaga kayo ng person mo. And there's something nurtured na talagang mahal nyo talaga ang isa't isa at mapagmahal ka talaga. No? Natatalo ka lang talaga ng mga karanasan at maaaring pinagdadaanan mo. What is the synchronicity represent what? Represent with a raven. Na may some of you guys, meron ditong, kumbaga, Nag-i-stalk sa'yo, no? Meron ka dito na maaaring maraming naiinggit sa'yo, especially meron ditong aswang. So, maaaring inaaswang ka, no? Kaya hindi ka makatulog. And there's a health, na may mga bagay na panghahawakan mo dito. And there's a crystal with the visions. See, yung magiging possibilities, no? Nagkakaroon ka kasi ng something idea, no? Na alam mo na maaaring matupad ito, na maaaring kumbaga makuha mo to. There's something visions into reality or something desires into reality. No? Yung mga bagay pangitain mo, lahat ng bagay na yan gusto mo makuha. Maaaring makuha mo yan. No? Maaaring mapanghawakan mo yan. What is the magical fairy messages? For magical fairy messages, represent whom do you need to forgive? Ano yung mga bagay na kailangan mo pakawalan at bitawan? No, yung ngit-ngit, galit, puot, yan yung kailangan mo alisin. And there's a something birthday with something birthday season. Maaaring may darating na birthday na maaaring magsagot sa iyong katanungan. Maaaring ngayon may birthday na maaaring mag-represent sa iyo na makita mo talagang totoong kahalagahan ng mga bagay na ano ba talaga yung purpose mo. What is the romance for Mystic Love Oracle deck? And there's a family security, no, mas napapangalagaan, poproteksyon mo ang iyong pamilya. No, kahit na hindi ka na masaya. Ay. And this is something ex-lover, no? Meron naman ditong ex-lover na maaaring bumabalik-balik, no? And this is something compromise. May mga pinangako, no, na maaaring mabago. Ay, what was that? So let's see. What is additional messages for clarifying for love situation? Alamin natin yan anong eksena mo pagdating sa love. And there's a lay to rest. Let go of lingering disputes and make peace together. No? Bitawan mo daw yung mga bagay na makakapagpagulo sa isip mo, sa sitwasyon mo, no? Bigyan mo ng kapayapaan ang nararamdaman mo at bigyan mo ng kapayapaan yung sitwasyon mo. Kung ito yung bagay na to hindi makakatulong sa'yo, let him go. And this is something between the lines, no? Cover the truth carefully and write your own ending, no? Kung baga sinasabi sa'yo dito, uncover the truth. Ibig sabihin, ilabas mo ang katotohanan, no? Nang dahan-dahan at mahinahon, no? Na wala kang tinatapak at wala kang sinasaktan, no? Kapag kailangan alam mo sa sarili mo kung paano mo tatapusin yung sigalat at yung mga sakit na yung nararamdaman. Ay, my God. Let's see guys, no? What lies beneath with a hidden future oracle card. So let's see. Alamin naman natin sa future mo ano yung mga bagay na nakatago.
Ano yung pasilip sa'yo? There is something total drama. Alisin mo yung drama. Alisin mo yung emote-emote, no? There is something in action. Kailangan mong kumilos. Kailangan mong gumalaw. Hindi mo kailangan ng problema. Kailangan mo ng solusyon. And there's a fight your what you want you love. Claiming what yours love is a battlefield. So see, ilaban mo, no? Kung ano ba talaga yung para sa'yo. Kung sino ba talaga yung para sa'yo, no? Sa ngalan ng pag-ibig, kailangan palaban ka, no? Hindi dapat duwag ka. Ganon, no? May iba naman ditong eksena na aalisin mo yung drama, aalisin mo na yung kailangan mong kumilos hanggat hindi pa huli ang lahat. Ang lakas, maka telenovela, no? There is a part of the light represent what? Oh my God, there's a sparkle. One more card, please. Okay, represent with a listen. Okay, gusto ko muna yung listen na, guys. No? Unahin natin yung listen. I pay attention to the world around you, around me, knowing that signs and symbols guide me towards success. By listening deeply, I discover the path of eternity and unlock the wisdom that lead me forward. So see, kung ngayon handa ka nang makinig, handa mo nang pakinggan lahat ng mga bagay na nasa paligid mo, hanapin mo yung solusyon at hanapin mo yung magdadala sa'yo, no, tungo sa tagumpay. No? So there's something sparkle. I transform fear into strength. I release doubt from my mind with faith in the goodness of the universe. And I embrace and love myself as a soul, discovering the light that shines within me. Everything challenges becomes an opportunity to step in my power and radiate and brilliance of my true self. So see, unti-unti mong tinuklas, no? Ano ba talaga yung magsisilbing kalakasan mo? No? Yung bagay na nagsisilbing kahinaan mo dyan. No? Ibig sabihin yung kahinaan mo, yung pagmumulan na magsisilbing kalakasan mo. Diyan mo panggagalingan lahat ng mga pinagdaanan mo, lahat ng mga naranasan mo, at yung mga bagay na yun magpapabago sa mundong ginagalawan mo, sa paniniwala at sa mga kakayanan na alam mong ngayon pa lang ay unti-unti mo na natutuklasan na kaya mo pala, no? Na unti-unti mo nararanasan na, ah, kaya ko pala ito naranasan, ito pala yung magiging pinaka-personal power ko, no? To create something meaningful and peace on my life and being successful, no? Sa lahat ng mga bagay na darating sa buhay mo. So let's see. What is the angel's answer represent what?
What is the angel's answer represent what? Look for a sign. So, kailangan mo ng mga signo, senyales, or may mga bagay na senyales dyan na pinabahagi na sa'yo, na ipinapakita na sa'yo, na kailangan mo mag-pay attention. And there's a no. No, marunong ka dapat humindi. Hindi ka pwedeng, oo, sige, laban. No? Marunong kang humindi at marunong ka tumanggi. And there's a prayer will help you for your situation. No? At yung pagdarasal mo na yan ay makakatulong para makalaya ka sa hindi magandang sitwasyon. And explore your options, no? Palawakin mo ang bagay na magdadala sa iyo ng katuparan, no? Kailangan mo yung maghanap ng best directions, no? Na paano mo babaguhin, no, yung mundong ginagalawan mo sa lahat ng mga bagay na pagpipilian mo. So let's see what is additional messages. And there's an I'm sorry. Some of you guys, no, meron talaga nanghihingi ng tawad dito at hihingi ng tawad. And the create severing something an anger and conflict. Alisin mo yung galit, no? Alisin mo yung pagiging agresibo, no? Isa yan sa magbibigay komplikasyon sa'yo. What is the romance angel represent what? Represent with a past life relationship. Meron talagang babalik, no? May guhugutan from the past one to another. Talagang babalik to para patunayan sa'yo na sa likod ng mga pinagdaanan nyo, na kaya niya ulit itama yung mga pagkakamali. What is the chakra messages? And there's an instinct, guys. Tama yung hinala mo dito. Tama yung mga nararamdaman mo. And there's a gossip. No? Kumbaga marahil maraming mga marites, maraming mga chismosa, maraming mga pinag-uusapan ka behind your back. There's a gossip. And there's a perfections, guys, no? Kumbaga, unti-unti mong bubuuin, unti-unti mong kukumpletuhin lahat ng mga bagay na kung ano man yung mga bagay na meron ka ngayon. What is the additional messages within the spirit? And there's a judgment. Now, this is a wake-up call for you. Now, pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. And this is something the ending and there's a death card from the ending and a new beginning. Now, may mga bagay na kailangan mawakasan, kailangan ng tapusin. What is additional messages with an angel spirit? And there's an abundance, guys, no? Magkakaroon ka dito ng kasagadahan, no? Now, there's an harvest time. And there's a yellow with adaptability, with a personal power, no? Kumbaga, kailangan maging flexible ka sa lahat. No, hindi pwedeng kaya ko to, yun lang yung kaya mo, yun lang yung gusto mo. Hindi pwede, kaya open ka for new possibilities, no? Para mas madagdagan yung knowledge mo, yung experiences mo for Archangel Raphael messages.
Exercise is the key. So some of you guys, kailangan nyo ng exercise, stretching, time, tamang diet, and there's an hydrations, no? Kailangan always being hydrated. No, kailangan nyo ng more water dito, guys. And there's a study, guys. There's a lesson learned. Matuto ka sa mga bagay na pinagdaanan mo and there's a nutrition. Kailangan dito ng more on fruit and vegetables. Let's see what is additional messages for the energy. Door to the personal healing and happiness. Nabukas ang pintuan para sa kagalingan at kaligayahan. And one more card for the garden, the gate for discoveries. Marami ka pang madidiscover, marami ka pang malalaman, no? Yung mga bagay na yan na magbubukas sa'yo sa mga pintuan na yan, magdadala sa'yo sa tagumpay with a victory. What is the Moonology represent what? For Moonology represent, expect the powerful change, no? Mag-expect ka ng mga bagay na hindi mo akalaing mangyayari. And the answer you need is coming, no? At masasagot yung mga katanungan at mga matagal mo nang gustong malaman. And don't let pride get on your way. No? Alisin mo yung pride and ego. No? Isa yan sa magbibigay balakid sa'yo. For Jesus loving quote said. For Jesus loving quote said, let's see. You are the light of the world, no? Ikaw yung magsisilbing liwanag sa lahat. No? Ikaw yung magsisilbing liwanag sa mundong ginagalawan mo, hindi lang para sa sarili mo, para sa mga taong malalapit at mahal mo sa buhay. So let's see guys, no? What is additional messages tayo with yes or no, no? We have a yes or no, guys. Mag-ready na kayo for question na, so sasagutin na natin lahat ng katanungan nyo, no? At kung paano to sasagutin with a yes or no. Okay? Let's see. 1, 2, 3. Okay. Yes or no question represent with a yes. With a yes, with a yes, with a no. Now, some of you guys, no? Meron ditong yes na nagre-represent with a it's going to swimming off the hook in the flow. No, ibig sabihin dito, kailangan mo sumabay sa agos ng totoong buhay. No, kailangan mong magpatuloy sa ginagawa mo. No, alisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid sa paglangoy at pag-usad mo. Okay, spiraling up, rising tide. Coming out of your shell. No, kailangan mo kumawala sa comfort zone mo. Kailangan mo lumaya sa mga bagay na kinakatakutan mo. Kailangan mo kumawala sa mga bagay na nagsisilbing takot dyan sa pagtupad ng mga pangarap mo. And of course, some of you, there's a no. Feel wrong, bad idea, manipulated, let stray. Iwasan mo dito yung mag-isip ng mga negatibo, lalo-lalo na yung kontrolin yung isang sitwasyon na hindi mo kayang kontrolin, no? Hayaan mo siya mag-unfold naturally. So let's see what is a shadow works. Represent what?
For the shadow works, represent with the authentic self, no? Ibinabahagi dito yung pagiging ikaw. Just be yourself and everything else is already taken. So see, kumbaga kung magiging totoo ka sa sarili mo, so kung magiging totoo ka sa ginagawa mo, magiging maganda ang kalalabasan nito. No, magiging maganda ang outcome nito dahil hinuhubog mo yung sarili mo sa lahat ng bagay. No? Kumbaga nagkakaroon ka ng unlock knowledge, unlock experiences. So lahat ng mga bagay na ito, unti-unti mong kumbaga hinuhubog yung sarili mo, no? Sa pagpapalakas ng totoong ikaw. So let's see what is the messages of life. Ang messages of life represent Angel's number represent what? 555 for clarity. No, bibigyang linaw, bibigyang kaliwanagan lahat ng bagay para sa iyo. Now you are going to level up. It might not feel good initially, but it will prepare you to handle the greater things in life for your highest good. That is why you've been looking for through it, push through it. There's a reward waiting for a finish line. So see, kumbaga, unti-unti mo naman nararamdaman at nararanasan, no, ang pagbabago sa buhay mo. Unti-unti mo rin naliliwanagan sa lahat ng mga bagay na nangyari sa'yo. Kumbaga, hinahanda ka lang, no, sa para mas magandang bukas at magandang kapalaran na nakalaan para sa iyo. Kaya kailangan huwag kang matakot, no? Maging palaban ka sa lahat ng hamon na tatahakin mo. What is the messages of life represent what? Represent with overcoming. So sinasabi dito guys, today is a great school of life. I practice self-discovery by acknowledging that my fears, anger, ego separates me from my divinity. I allow my light gives me from grow inside me. The light gives me the power to reign over my inner kingdom. Today I overcome all that separates me from the light that is my truest self. So see, unti-unti mo nang tatanggapin, unti-unti mo nang natututunan, unti-unti mo nang binubuksan ang iyong mga palad, na handa kang matuto, handa mong labanan lahat ng mga bagay na magsisilbing balakid sa pag-abot ng mga pangarap mo. So guys, this is random message, random gabay for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw ng biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!